So maayong adlaw, mga idol. Nada ko i-share sa inyo ha, mga idol, no, nga silver nga bato, mga idol. Ako din ni siyang gipunit, mga idol, kay namangha jud ko siyang color, no. Kani oh. Kita nyo naman, idol. So tagsar kita makasagop pag inani nga bato, mga idol, no, na. Na siya mo ni iyahang murag na crack, mga idol. So ako gyud siyang gipunit, mga idol, kay kalahian gyud sa tanang bato, no, nga diri gyud sa yuta, no, diri gyud sa ato ang kalibutan, no. So mamangha gyud ta, mga idol, og natay mapunit nga ingon ini gyud sa mga bato, no. I-share lang nako ni siya, mga idol, basin naa mo'y idea kung unsa ni siya nga klase nga bato. Dili man po ni siya ingon nga tingga, mga idol, kay layo ra kayo sa kuan sa tingga, mga idol, no. Tapos kining ako ni siyang i-try sa magnet, mga idol, kay naa ko'y magnet dire oh. Mao ni siya, idol ha, siya magnet, no. So ako oh, dili siya mo dikit, mga idol na. So dili gid siya mo dikit, no. So og bakal ni siya nga idol, mo dikit ni siya. Nya dili man gyud siya ingon nga mo dikit, no. So lahi gyud siya nga klase nga bato na, mga idol. So gi-share lang nako ni siya nga idol kay basin og naay maka discover, mga idol, no. So kita nyo naman, idol. So pasensya na mo, idol, oh, mao na siya, mga idol. Mao na siya oh, ang iyahang forma. Oh. Ah, ako pa siya ikuan sa inyo mga kana. So tagsar kita makakita ng inani nga klase, mga idol, no. Oh. Yan. Yan. So comment na lang, no, sa maka naay maka tubag ani akong mga pangutana, mga idol, no. So welcome kasi inyo ang tanan nga pwede mo mo comment, mga idol, no. Para ni sa tanan, mga idol. So namasin ra mo punta, mga idol, no, kay basin dayo ma-discover ni siya, mga idol, kung naa ba ni siya value, mga idol, na. So silver silver na ba to, mga idol, no? So yan. So hanggang dito na lang, idol, no, itong video ko, mga idol. Sana po ay may makatulong sa akin, mga idol, na maka share man lang itong video na itong klaseng bato na napulot ko, mga idol, kung anong uri ito ba, idol, na. So hanggang dito na lang, idol. Sana po ay may share nyo ito, idol, para mapaabot ito sa mga marunong kumilatis ng ganitong uring bato, mga idol, no? So thank you for watching, idol. So bye bye sa muli.